In fifteen days na pagla-live, na-unlock ko ang aking sixty K minutes views. At ano nga ba ang ginawa ko? Dahil may nag-P M sa akin ng tungkol dito at nagpapaturo ay ito na, sasabihin ko na sa inyo. Limang malupit lang naman na technique. At ano-ano yung mga yan? Number one, bago ka mag-live ay maglista ka muna ng mga pangalan ng mga nakayakap sa'yo na F B friend mo. At pag nag-live ka na ay isulat mo or i-comment mo lahat ng mga pangalan na yan ay isa-isa. Pero dahan-dahan lang ha, baka naman ma-spam ka dahil panigurado pag kinoment mo yan dyan sa iyong live ay manonotif sila at isa-isa yan kusang pupunta sa live mo. At pag nandyan na sila, huwag mong kakalimutan na ipaalala sa kanila na palambing naman, pakikalat naman or pakishare ng live mo. That way, hindi man sila makatambay sa'yo ay yung mga ibang nakayakap sa kanila ay paniguradong makikita rin ang live mo at tatambay din sa'yo. Pangalawa, sa pinaka-effective na ginawa ko ay sumali ako sa mga G C at hinanap ko ang mga team, nakipagkaibigan ako sa kanila dahil iba-iba man ang mga team na yan ay isa lang naman ang hangarin natin. At pag yan ay sumuporta ka sa kanila ay susuportahan ka rin. Kung ayaw mo mag-isang magsasalita sa iyong live, ay sumuporta ka rin sa kanila. Pangatlo, mag-set ka ng oras kung anong oras ka ba madalas na magla-live. Halimbawa, alas singko ng hapon. So kung meron ka nang naisip na oras, ay maglaan ka na ilang araw na magpupunta ka sa mga naka-live ng alas singko ng hapon dahil hindi naman lahat ng nakapalo sa atin ay mga nasa Pilipinas. Ang iba ay nasa ibang bansa. Paano na lang kung magla-live ka sa mga oras na tulog pa sila? Kaya siguraduhin mo yung mga active sa live ng ganong oras ay yun ang mga dikitan mo at yakapin mo. At siguraduhin mo na mag-friend request ka sa kanila. At pag yan na inaccept ang friend request mo, at ikaw naman ang nag-live ng alas singko ng hapon at kinoment mo yung mga pangalan nila ay manonotif sila at siguradong pupuntahan din nila ang live mo at tatambayan ka rin. Pang-apat na importanteng sikreto ay lahat na nagpunta sa mga live mo, pagkatapos na pagkatapos ng live mo ay puntahan mo rin ang mga bahay nila at mag-comment ka sa pinaka-latest na upload nilang reels. That way, mararamdaman ng mga nagpunta at sumuporta sa live mo na meron din palang pakinabang ang pagsuporta nila sa'yo dahil sinuportahan mo rin ang mga reels nila. At panglima, ito na ang pinakamalupit na sekretong sasabihin ko sa inyo. Pag nasa eskwelahan lang naman ang mga anak ko, kinukuha ko ang cellphone nila. At doon, pinapanood ko ang sarili kong live gamit ang account nila. Kung wala kang mga anak o nasa trabaho ka, hiramin mo ang mga cellphone ng katrabaho mo at doon mo ito gawin. Dahil alam mo ba na kahit replay lang yan ay papasok pa rin ang paoras niyan. So kung may natutunan ka, share and follow for more!